Ayaw.
Ito po.
Kain eh.
May damit ka?
Ah, wala nga eh. Basa lahat doon, no?
Ito po.
Ano ano?
Ay, kaso pang babae po. May kasama, may asawa po ba kayo?
Basa. Oh.
May asawa po kayo. Pang babae po kasi ito eh.
Yung isa.
Ayan.
Basa lahat gamit namin. Hindi pa na
Saan pa yung mga residente dito?
Saan po yung sunflower?
doon sa kabila.
Sa kabila.
Yung barangay bahay.
Ito po.
Tay.
Wala ko may damit eh. Wala ko ah, damit.
Sure, wala kang damit.
At, saan, sa, saan kabila po?
Ano? Hiram. Yan sa kanto na ano, barangay.
Ah, sige, salamat.
Pero dito meron din po ba?
White million na ito.
Pero may mga ganto din po bang bahay?
Residente.
Basa sa akong bahay dyan lahat eh.
Mga wasak? O,
Oo.
Ano yung mga residente dyan?
dito na lang sa White Lily.
Sa ano sila sa Pero barangay.
Ah, pwede na natin baka may tao.
Barangay.
Mahirap na dumaan dyan, dali ito mo.
Pero may mga natira po bang tao?
Saldi.
Meron.
O, may mga natirang tao. Sige na.
Mahirap na dumaan dyan, oh.
Mahirap ba eh?
Sige.
Sige, try natin. Ayun.
Try natin, puta ka.
Day.
Oo.
Dapat kasi dito ka dumaan, no, sa kabila.
Stuck na.
Mali ka naman. Dito, dapat dito eh.
Takot na tayo eh.
Eh, dapat kasi dito ka dumaan eh.
Baba mo na. Jay.